He destroyed our death. Si Jesus, pinadala ng Ama upang i-restore, ibalik yung naudlot na orihinal na plano ng Diyos na tayong lahat mabuhay gaya ng buhay niya na may buhay na walang wakas. Nung ipinadala si Jesus, yun ang kanyang pinakaplano, pinaka-misyon na maibalik sa atin ang buhay na walang hanggan. Kaya kinailangan niyang mamatay para ma-destroy, ano ng Tagalog? Masira, matapos ang kamatayan. Kaya nga sa Tagalog, napakaganda ng death. Anong Tagalog ng death? Ayan. Ano pa? Kabilang Buhay.
Buhay.
This Tagalog word summarizes our Catholic understanding of death. Sumakabilang, sapagkat sa kamatayan, hindi nagwawakas ang buhay ng isang Kristiyano, nagbabago lang, sumakabilang buhay sa buhay na walang hanggan. Amen.